Hindi natatapos sa Christmas Institute 2023 ang alab ng ating pasasalamat, pag-ibig at paglilingkod sa ating Panginoong Hesu Kristo. Bagkus ito'y simula pa lamang ng ating pagtugon sa Kanyang pagtawag sa atin. Bilang pasasalamat sa Kanyang kabutihan at grasya sa bawat isa sa atin, nararapat lamang na tayo ay tumugon sa Kanyang pagtawag. Ang inyong main theme for this National UMYFP Sunday na pagtugon ay tunay na napapanahon at akma sa kasalukuyang kalagayan ng ating minamahal na the United Methodist Church. Now more than ever, kailangan natin ng sama-samang pagtugon upang mas mapalawig natin ang pagpapakalat ng mabuting balita sa isang mundong pilit na binabalot ng kadiliman. Gamitin natin ang ating mga lakas at kakayanan upang iparanas sa ating mga kapwa ang pagliligtas ng ating Panginoong Hesus. Maging inspirasyon ng bawat isa upang mailapit ang ating mga kapwa sa Kanya. Sa ating pagtugon, dalangin ko na maging asin at ilaw ang bawat isa sa atin. Panghawakan ang sinabi ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verse 10, kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti. Laging sundin ang kalooban ng Diyos, hindi ang nais ng mundo. Sabi sa Romans chapter 12 verse 2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Mga minamahal naming mga kabataan ng simbahan, hindi bukas o sa susunod na araw ang ating pagtugon, kundi ngayon na. Asahan ninyo ang aming panalangin at paggabay sa inyo. Happy UMYFP Sunday sa inyong lahat. Si Kristo higit sa lahat.